Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso 29, 2025. Ngayong Marso 29, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong lasapin ang liwanag at enerhiya ng araw. May kakaibang sigla na bumabalot sa iyo ngayon, isang matinding kasiglahan na tila nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong likas na pagiging kaakit-akit at puno ng kumpiyansa. Ang init ng araw ay parang sumasalamin sa iyong likas na ningning, at ito ang araw kung saan maaari mong hayaan ang iyong sarili na magningning sa natural mong kalakasan. Ngayong araw, hinihimok kang maging totoo sa iyong sarili, ipakita ang iyong mga kakayahan, at huwag matakot na ipahayag ang iyong damdamin. Ang iyong presensya ay may kakayahang makapagbigay inspirasyon sa iba, kaya hayaang makita ng mundo ang iyong totoong pagkatao nang walang alinlangan. Habang ikaw ay tinutulak ng enerhiyang ito patungo sa tagumpay, mahalagang bigyang pansin kung paano ito nakakaapekto sa iyong personal at propesyonal na buhay. Mayroon kang matinding pagnanasa na mapansin at makilala, isang likas na katangian ng isang tunay na Leo. Ngunit sa kabila ng iyong hangaring makuha ang atensyon ng iba, mahalaga ring manatili kang konektado sa iyong tunay na sarili. Ang paghahanap ng pagkilala ay hindi lamang tungkol sa kung paano ka nakikita ng iba, kundi kung paano mo rin nakikita ang iyong sarili. Ang iyong halaga ay hindi lamang nasusukat sa papuri ng iba, kundi sa tiwala at pagmamahal na ibinibigay mo sa iyong sarili. Kaya naman, ngayong araw, pagnilayan kung paano mo nais makita at makilala ng mundo. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na kakayahan, ngunit tiyakin mong ang bawat kilos mo ay tunay na sumasalamin sa iyong pagkatao. Sa iyong pagninilay ngayong araw, subukan mong balikan ang iyong nakaraang paglalakbay. Ano ang mga aral na iyong natutunan? Paano mo ginamit ang iyong mga karanasan upang mas mapaunlad ang iyong sarili? Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang suriin ang mga bagay na iyong pinagdaanan at kung paano ka nito hinubog bilang isang mas matatag at mas maunlad na individual.
Ang buhay ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay, at sa bawat hakbang na iyong tinatahak, mayroong laging bagong kaalaman na maaaring matutunan. Ang iyong kakayahang umangkop at matuto mula sa mga nakaraan ay isa sa iyong pinakamalalakas na sandata. Huwag kang magtaka kung sa gitna ng iyong paglalakbay ngayong araw ay may isang estrangherong darating at magiging isang kaibigan. Ang iyong likas na init at kaakit-akit na personalidad ay natural na humihila ng mga tao papalapit sa iyo. Hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na makahanap ng bagong koneksyon dahil kusa itong darating sa tamang pagkakataon. Buksan mo ang iyong puso sa posibilidad ng bagong pagkakaibigan, sapagkat ang bawat taong nakikilala natin ay may dalang mensahe o aral na maaaring makapagpayaman sa ating buhay. Maging bukas ka sa pakikinig at sa pagbabahagi ng iyong mga saloobin. Maaring ang bagong taong ito ay magdala ng inspirasyon o isang bagong pananaw na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Ang iyong hangaring makilala at mapansin ay isang malakas na puwersa na nagtutulak sa iyo upang ipagpatuloy ang iyong mga pangarap. Ngunit sa gitna ng iyong ambisyon, alalahanin mong panatilihin ang balanse. Ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng papuri o atensyon na iyong natatanggap, kundi sa kung paano mo naabot ang iyong mga mithiin ng may dignidad, kababaang loob, at katapatan sa iyong sarili. Gamitin ang enerhiyang ito upang bigyang lakas ang iyong sarili at palawakin ang iyong kakayahan, ngunit huwag kalimutang pahalagahan ang mga taong sumusuporta sa iyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang tungkol sa kung gaano kataas ang iyong mararating kundi kung paano mo pinahalagahan ang iyong sarili at ang mga taong nagbigay ng halaga sa iyo sa daan. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay ginto. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kasaganaan, kumpiyansa, at tagumpay. Kapag isinama mo ang kulay na ito sa iyong pananamit o sa iyong paligid, mas mapapalakas nito ang iyong positibong enerhiya at makakatulong upang mapanatili ang iyong mataas na kumpiyansa sa sarili. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 6 at 11. Ang dalawa ay kumakatawan sa balanse at harmonya, ang 6 ay sumasalamin sa katiwasayan at katatagan, at ang 11 ay nagdadala ng enerhiya ng espiritual na paggising at inspirasyon. Isang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagpapahayag ng iyong sarili sa pamamagitan ng isang malikhaing aktibidad. Maaari itong pagsulat ng isang tula o kanta, pagguhit, pagsayaw, o kahit simpleng pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal.
Ang pagiging malikhain ay makakatulong upang mailabas mo ang iyong emosyon sa positibong paraan at mas maunawaan ang iyong sariling damdamin. Bukod dito, maaari rin itong magbigay sa iyo ng inspirasyon upang mas mapaunlad ang iyong sarili at ang iyong mga kakayahan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay at iproseso ang lahat ng iyong naranasan. Anong mga aral ang iyong natutunan? Ano ang mga bagay na maaari mong gawin upang mas mapabuti pa ang iyong sarili? Huwag mong kalimutan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting tao at mas makilala pa ang iyong sarili. Yakapin ang mga pagbabago at huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay isang makapangyarihang nilalang na may kakayahang magtagumpay sa anumang aspeto ng iyong buhay. Yakapin ang enerhiyang bumabalot sa iyo, at hayaang ito ang magsilbing gabay upang mas lalo mong mapalakas ang iyong sarili. Magtiwala ka sa iyong sariling kakayahan at tandaan mong ikaw ay isinilang upang magningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.